Today is negative four. Snow na sa labas, so like ganyan karami. Yellow dinadaanan namin guys, oh.
Dito tayo, Bang.
Totoo ang snow, guys. Hindi siya gawa-gawa ng Diablo.
Oo, hindi siya movie lang.
Hindi siya A I. Guys, na andito ako sa Japan, pero parang may K-drama.
Opa?
Bayot version.
Huli ka bayot.
Okay guys, boarding na kami. Let's go Sapporo. So update guys.
Kung maglalakad tayo, ganito lang siya, oh.
Nakaakyat na kami. Ayan yung inakyatan namin, oh.
Kung, kung maglalakad tayo, ganito lang siya.
Tingnan yung luggage namin. Seven minutes kami maglalakad, pero mag-Uber na lang kami.
Maghanap tayo. Mag, mag, mag-uber na lang.
Kasi di na namin kaya, masakit na. Gutom na rin kami. Gusto namin ng Ichiran.
Premier ba?
Today is negative four. On the way na kami sa hotel.
Hindi na ako nakapag-vlog sa YouTube ko ba?
Ito na yung mga kabagahe namin.
Mamaya. Hello po. Ano,
Asan
Oh, sabi,
asa
asawa?
pakilala mo, pakilala mo yung mister mo.
asawa. Nag, ano, bayad niyo po. Ako po yung taga-sukli.
<laughs> Pakilala mo yung mister mo.
Ito pala yung mister ko.
Diba?
Doon siya sa umaga, sa gabi, naghahanap buhay. Sa umaga, nagtatanim siya ng mga palay para mabuhay yung aming pamilya. Kasi sobrang ano na, hirap na ng, ng hirap na ng buhay dito sa Japan. So, kailangan mag-work hard. Di ba, love?
Doble kayod. Doble kayod.
So, ito yung hotel namin guys. Nasa Wyndham kami, garden. Tapos yung mga snow na sa labas, so like ganyan karami. Kahit dito lang, mag-ski na kami dito.
Ayun o, na, na, nakikita mo.
No requirements siya sa isang hotel.
Oo, di ba ganyan din sa Osaka?
Requirements siya sa isang hotel.
Oo. Okay guys, so nakapag-settle na kami dito sa hotel namin.
Tatlo na kami. Good na to, eh, maganda siya.
Grabe.
Good with salon.
Can you see it? I like it kasi sobrang lapit niya sa lahat. Like sa Donki, sa Ichiran, and sa train station, mga five minutes. So, yun lang. Kakain kami ng Ichiran ngayon. Sobrang nag-crave ako. Kaming lahat. Okay, I miss Ichiran. So, let's go! Sobrang dulas dito. Tapos may nilalagay sila para hindi dumulas. Tingnan nyo guys, oh. Kasi yellow talaga to, as in yellow. Ayan, oh. Grabe. Grabe. Parang makakapag-skating na ako dito. Sobrang madulas siya. So, be careful guys when you go here. Parang ano, oh. Be.
Marge, careful ah. Number one ka. As in, number one ka mabilis madulas.
Oo. Parang Shinsaibashi.
Di ba, be? Para tayo ano, maglalaro.
Shinsaibashi. Sobrang wet ng yelo. As in, yelo dinadaanan namin guys, oh. Ice skating talaga siya.
Dinadaan na namin yung ano, dinadaan na namin.
So, it's negative six degrees ngayon.
Ang sarap na ito, oh. Init.
Negative six?
Negative six.
Be, tawid na kaya tayo? Tawid na tayo.
Dito ba yon?
Oo. Pag ganun, pa sa kabila.
Okay.
Because we are not, you know, Elsa.
Dito banda guys, parang ano, Shinsaibashi ng Osaka. Look. Di ba, Vansh?
Yup.
Shinsai.
Sobra. Fantasy ang cold season ng spark.
Guys, nandito na tayo sa Ichiran! O M G guys, I miss this ramen noodles. Sana hindi mahaba ang pila. Mahaba?
Sakto lang.
Okay, let's go! Let's go inside. Ay, sakto lang nga.
失礼いたします。それでは商品少々お待ちします。
Ito na! Wow! Good morning guys! So today is March nine and today is not that cold but it's really cold pa din. Unlike kahapon. So may mga snow pa rin dyan pero parang patunaw na. Kanina nagsisnow. Sa, nung, nung nasa taas pa kami, nagsisnow. Tapos bigla nung bumaba kami, nawala na yung snow. Pero sana mag-snow pa rin mamaya and ma-experience natin siya. Medyo basa yung mga dinadaanan namin, look. Basa, you know? So, ganito yung itsura niya. Kailangan nyo ng sapatos na sobrang grip sa snow. Guys, ito na yung famous na, one of the famous places here. Parang nasa New York. Right.
Ay, meron! Hala! Ay, matagal na si
I miss miso soup.
Ayan, binabad mo kape, te.
Uh, perfect to sa cold weather.
Binabad mo kape mo sa tip lang.
Guys, can you see this?
Regular lang.
Guys, it's snowing! Oh, it's snowing, guys, oh.
Halata naman ako.
Oh my God, it's snowing! First time namin mag-experience ng snow. Saya niya.
So guys, nandito kami sa Odori Park. So ayun na yung tower, yung may time. So sikat din yan. And medyo nag-snow na talaga. Medyo dumadry na yung snow. Pero ayun, at least na-experience namin, di ba? Grabe, puro snow, oh. Ang lakas ng snow!
Momentos na.
Snow! It's totoo ang snow, guys!
Dito tayo, Box.
Hindi siya gawa-gawa ng Diablo.
Oo, hindi siya movie lang.
Hindi siya A I. This is legit.
Hindi siya pang movie lang.
Pure, pure legit.
Guys, basang-basa na kami. Di pa rin tumitigil ang snow.
And
Gusto mo maganda sa
So, ayan. It's still snowing.
ngayon, hindi tayo. Sige, daan-daanan mo lang ako ah. Ayan, tinambayan ka na.
<laughs> Eto.
Yan, sinundan ka niya ngayon.
Uh, where were...
New era ba yan?
Hanap, naghanap kami ng cafe kung saan pwede kami magpainit.
U G G, oh! U G G!
Grabe. U G G?
Oo.
Sige.
Let's make the with here.
Grabe. Ang sakit sa mata ng snow. Like, parang salt. May salt ata yung snow, no? Parang pag ano, pag dumilat ka sa sea.
Skincare yun sa mukha mo. Natut natutunaw.
Totoo ba?
Kasama ng tubig. Kasi amoy na amoy ko yung skincare sa mukha ko talaga. Yung moisturizer. Yung moisturizer!
Red na red?
Oo.
<laughs> Guys, so parang k-drama, oh.
Guys, nandito ako sa Japan, pero parang may K-drama.
Opa?
Bayot version.
Uni kabayot.
Opa?
Unika Bayot.
Oma?
Bigyan na ng title, guys. Ang, ang, ang baklang hinugot sa akin tadyang.
<laughs> Ang bakla dinaanan ng snow.
Ang baklang ano lang, daan-daanan lang doon ng snow. Ayan, tinambayan na tuloy.
Sinundan tuloy siya.
Grabe!
Tinundan tuloy. Ay, doon, doon, doon tayo, bak, doon.
Bilisan niyo na! Parang hindi na tayo mag-work.
Look at it. Look at this. Look at this. It's a phenomenal...
Tingnan mo, oh, parang bula, no?
Grabe.
Parang bula.
Parang bula, guys.
Parang bula, no?
Oo.
Laro.
Okay, basta-basa na po. It's like N Y C here.
Pag, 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 pag tayo.
Kahit di pa ako nakakapag-N Y C. Finally, nandito na kami sa cafe. So guys, tinignan namin yung opportunity para makapunta kami dito sa Mount Moiwa and mag-ropeway kami using gondola.
Nababastos na kasi. Tapos sa'yo, three hundred. Tapos yung sa Grab, ay sa Uber.
Nag nagsisingilan na sila.
Yes, guys. Kasi hindi ako makakatulog, eh. Sorry.
Ganyan talaga ugali niyan eh. Nakabili na kami ng ticket, guys. So, let's go. Punta na tayo sa taas. So, ito yung sasakyan namin, guys. Yun yung mga snow, oh.
Ano to hawakan?
So magagondola kami papunta sa pinakataas ng mountain.
Gondola. Very ano nga, Taiwan.
<laughs> Hindi ba gondola?
Ah, sa, sa Taiwan yun, di ba? Yung gondola.
Ah, gondola.
Parang nahulog ka dyan.
Kailang, gulong-gulong na lang. Hanggang sa maging snowball.
Ganda oh.
Legit ba yung snowball din?
Yung avalanche. So another gondola na naman. So last na to.
Totoo pala siya, Ma'am.
Grabe guys, napakaganda. Solid, napakalamig din.
Ibang lalato ba?
Grabe, napakaganda. Napakaganda. Bunny. Bunny look. Uy, lamig. <laughs> Lalamig ka, baby. Sakto lang. Grabe yung snow, oh. Sakto lang, sure ka.
Oo.
Kita nyo ba yun guys sa likod ko? Grabe. Guys, bumili kami ng love lock. Kaso walang marker. Paano namin isusulat yung pagmamahalan namin ni Honey Bunch? Mer, ayan! Go Bunch, isulat mo na. So guys, I appreciate ko lang yung view and mamaya kakain na ulit kami. Sobrang lamig dito. Wait lang, nagtataka ko guys kung ano yon. Papakita ko. You know. Good morning guys! Eh, above ako ngayon kasi nag-shoot ako ng content. Thanks to Ate Rodolph. Di ba, hindi ko man nar- nararamdaman yung lamig. Pero kita nyo pa guys, may mga ice pa dyan. Okay guys, so today is our day three and hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi sobrang busy and wala rin naman masyadong ginawa. So ngayon, magdi-dinner kami dito sa Unli Wagyu and Unli King Crab. Oh my gosh. So excited na ako kasi sobrang sarap ng Wagyu and nakatikim na ako ng King Crab. Okay guys, update. Done na kami. And ang masasabi ko lang is, okay lang siya but we'll never go back again. Ganun.
Need to go.
Mahal siya for its price and the food was was just below minimum, below average.
Wasn't that good?
It's currently negative two degrees right now and maaga kaming uuwi ngayon because tomorrow may tour kami sa Asahikawa. We're gonna walk muna around para malaglag yung kinain namin and we're gonna go home.